Clutch spring, boy, oh. 1 million RPM. <laughs> Puro ko dyan, boy.
What's up sa inyo, mga itik? Ngayong araw guys, umorder nga pala ako ng bagong tools na magagamit dito sa aking motor shop. Bale, itong tools nga pala na to guys, magagamit namin sa pag-press ng bearing, pagtanggal ng bearing, at kung ano na pang pwedeng paggamitan nito guys. Bale, ito nga pala guys is shop press. Bale, nabili ko lang to sa online sa murang halaga lang. Ito lang yung pinakamura ko guys na nakita. Bale, iingatan na lang namin guys yung paggamit ito. Pero na-check ko naman to sa mga review, good feedback naman to. Kaya sa tingin ko tatagal naman to lalo kung hindi naman gagamit. Grabe yung bigat ng bagay na to guys kung alam nyo lang. Lalo na tong dalawang bakal na to guys. Solid na solid yung pagkabakal nito kaya ubod ng bigat. Kaya sa tingin ko naman guys, tatagal naman talaga to. Eto naman guys yung sinasabi ko na jack niya. Bali 20 tons nga pala yung kaya nitong buhatin. Kung sa sasakyan, kaya niyang iangat up to 20 tons. Sa sobrang lakas nito guys, kayang iangat kahit yung mga pabigat sa buhay mo. Bali, i-reveal ko na nga pala guys yung price nito. Nabili ko lang siya ng almost 5,000 pesos. Dito lang guys sa Shopee. Sa Shopee ko siya guys nabili. 5,000 plus pesos lang siya. Tapos meron siyang shipping fee. Medyo malaki nga lang dahil napakabigat talaga nito. Bali dito nga pala guys, umpisa na namin siyang buuhin. Napakatagal ko rin pinlano na magkaroon ng ganito. Inuunti-unti ko kasi guys kasi gusto ko talaga kumpleto yung mga gamit ko dito sa shop. Hindi ko alam pero meron talagang something sa akin eh. Napakahilig ko sa mga tools. Gustong gusto ko talagang bumibili ng mga tools lalo na kapag ka naliligaw ako sa mga mall. Pumupunta talaga ako sa maraming tools tapos napapasaya talaga nila ako pag nakakita ko ng maraming tools. Minsan nga naiisip ko baka pinaglihi ako sa yabi tubo. Wala lang, SKL ko lang. Bale SKL ko na nga rin pala sa inyo guys. Gustong gusto ko talaga magkaroon ng shop na mukhang kasa. Yung merong waiting shed para sa mga customer. Waiting shed ba yun o waiting room? Basta ganun guys, yung medyo may TV tapos may aircon. Tapos kumpleto yung mga gamit ko. Merong mga lifter. Tapos lahat ng mga kailangan sa tools, mga special tools, kumpleto. Kaya nga guys, mahilig ako bumili kahit yung mga second hand na lifter, pinagbibilang ko dito yun. Para kahit papaano nakikita ko na. Kumbaga ano, parang namomonetize ko na siya sa isip ko yun na mangyayari yun, ganun. Na balang araw magkakaroon ako ng ganun, tapos doon ako maggagawa-gawa ng mga motor, magkakalikot ako ng kahit anong mga motor kakalikutin ko guys. Mag-ano talaga ako yung tinatawag na ano, yung inaayos ulit, inaano siya tawag dito. Ano bang tawag dun? Inaano siya, nire-renovate. Loobin guys, awat tulong mangyayari yan. Basta sisipagan lang natin sa araw-araw. So ayun na nga guys, balik na pala tayo dito sa ating binubuong shop press. Bali nilalagyan ko na lang siya ng mga tornilyo dito. Sobrang dali lang pala nitong buuin guys, hindi kayo malilito kasi konti lang yung mga tornilyo niya. Tapos ano lang yung kailangan, 24 tapos 14 mm na yabe tsaka socket. Kasi mas mabilis guys kapag ka meron kayong impact. Bali sa part na nga pala na to guys, ikakabit ko na yung dalawang spring. Bali yung dalawang spring na to, yung purpose nito guys, ibabalik niya sa dating position yung jack. Tapos dito naman sa bakal na to guys, dito naman nakapatong yung jack. Bali ay may guide siya para hindi siya lalabas dyan sa pinaka-guide niya, may pinaka-release. Tapos yung kinaganda dito guys, yung jack. Bali itong jack, pwede nga pala siyang tanggalin. Meron lang siyang pinakaupuan, hindi siya nakapix, madali lang siyang tanggalin. Pero hindi naman siya basta-basta matatanggal. Talagang pwedeng-pwede mo siyang gamitin agad kapag ka merong naplatan na jeep o kaya truck sa harapan ng shop. Kaya double purpose siya guys, solid. Yan guys, tinetesting-testing ko na. Tapos si Lester 024, bali yan, pinafinal niya na lang guys yung mga higpit para siguradong hindi aalog.
At sa wakas natapos na natin siyang buuin, bali ilalagay ko na lang siya dito sa kanyang final na pwesto. Bali dito ko nga pala siya guys itatabi sa aking tire changer, ayan, para napakagandang pagmasdan, pula tapos red. Bagay na bagay ang kanyang color combination. Konting adjustment lang guys, tapos goods na to.
Ano nga ito yung kable? Ay, yung ibabaw na. Pati yung kable. Okay.
Sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag ka yung mga dating pangarap mo lang o yung mga pinaplano mo lang nangyayari na, nauunti-unti mo. Sobrang sarap talaga, kaya salamat sa Diyos. Bali, final testing na nga pala tayo dito guys. Ito yung kaninang dalawang plate na medyo mabigat. Bali siya yung magiging patungan ng mga ipipress mo. Tapos dito guys, final testing na kung working properly ba siya, hindi ba siya humihinto, tama ba yung pagbaba niya, tapos babalik ba siya ng smooth. Bali, all goods naman siya guys, kaya napakasaya namin ngayon. Salamat nga pala sa mga tumulong sa akin, ang aking pinsan na si Inchong at si Lester 024. After naman namin guys mabuo yung shop press, naglinis naman kami dito ng mga lifter. Bali, ang binrush lang namin siya, sinabon, tapos inanlawan lang namin siya ng pressure washer. Share ko na nga rin pala sa inyo guys yung mga paninda ko dito sa shop. Meron tayong mga CVT set, pulley set, mga mags, mga upuan. Yan guys, mga genuine na parts, mga tambutso, mga shock, mga gulong, pang accessories. Marami tayo dito guys. Meron tayong mga pang PMS package para sa inyong mga motor. Ito guys, marami tayong tambutso ng Honda Click, nag-restock tayo. Meron din tayo guys clutch belt, clutch shoe, clutch assembly. Marami tayo dito guys, iba-ibang brand. Ito guys, JBT 5 plus 2 na nga pala to, pang M3 tsaka pang Mio Sport. CVT set pang NMAX, tapos pang Click, at meron din pang Sporty. Ito naman guys, mga pulley set, tapos mga mags. Meron din tayo dito guys mga torque drive. Ito na nga lang pala yung stock natin guys. Iba't ibang brand yan guys ha. Meron tayo budget meal, tapos medyo pricey meron tayo. Kaya kung may mga need kayo guys na parts sa inyong mga motor, visit nyo lang ako dito sa aking motor shop. Maraming maraming salamat. Waze nyo lang guys or Google Map, Macmac Itik Motor Shop. Salamat po sa suporta. God bless po sa lahat.